Ayan. Good morning po. Ayan, good morning, good morning mga lods. Ayan. Ayan. So ito maliliit pa yung mga tanim dito eh, oh. Hindi pa na ano. Ayan. Hindi naman panahon ng kamyas, pero natutuwa ako. Alam niyo sa kamyas namin, napakaraming bunga. Hindi siya nawawalan ng bunga. Kahit anong buwan may bunga. Itong aming kamyas. Kita niyo, oh. So alisin natin to, baka nai-irritate yung kamyas. Ayan. Kita niyo, ayan, oh. Kahit anong ano yan, pan, uh, buwan yan, hindi nawawalan ng bunga. Ay, matutuwa ka rin. Ayan, so. Tsaka yung aming kalamansi, talagang hindi nawawala ng bunga yan. Ito, ayan. Kahit anong buwan yan, may mga bunga. Ayan ang kalamansi namin, no? May mga bunga. Nakakatuwa siya. Tapos isa pang natuwa ako, mga lods. So, meron pa pala kami rito. Ayan. Ang talong. Ito yung mga siniguelas namin. Yan. Namumunga yan. Masarap ang bunga yan, mga lods. Ayan, oh. Oh. Ayan, no? Ganda. May C R kami doon pero hindi ginagamit. Wala naman kasing gagamit. Ayan, may mga may talong tayo. Mm. May bunga pang isa talong. Ayan. Natutuwa rin ako pagka ganyan. Mm. Ito, siniguelas. Marami kami rito siniguelas. Ayan, mala, mala, ano pa to? Ang bunga nito, may pa raw. Ayan. Ito. Ayan, first na mamumunga ng aming good morning, mga lods. Ito, yan na aming ayan, buko. Ayan, ito first time mamunga ng buko namin. Ito, pinaalis ko na to. Ayan, pina, uh, iita ko na yan. Ah, tapos pag gumanon na rito, ito may mga bunga. Yung, yung aming mga ano, nam, namumulaklak na rin, mga lods. Ang, ang daming bulaklak, oh. Ang aming mangga. Ayan, tingnan niyo yung bulaklak, oh. Ayan, napakarami niyan. seventy na puno yan. Ayan, marami kami. Ayan. Ito, tapo. Ayan yung <laughs> saging namin. Ayan, saging. Saging na lakatan. Masarap ang bunga niyan, lakatan na yan. Ito ang aming chiko. Ayan, ang bubunga na rin ng aming chiko, mga lods. Ayan, oh. Ayan. Ito yung bunga ng aming chiko. Ayan. Ayan. Maganda ang aming ano. Ito, so kailangan ito ipaano natin. Mm. Ganyan siya. Mm, kita nyo.
Mm. Ayan. Tapos pag ano, ayan mga lods, ayan dyan. Amin pa rin yan. Yung mga kahayupan dyan, lahat ng mga hayop. Yan, may mga bakod na yung ganang pabo, bibi, manok, bengala, kambing. Yung kambing namin nandyan din. Pero pa, ngayon, mga buntis kasi, sinusuga namin sa labas. Ayan, o. Yung mga buko na yan, malapit ng ano, malapit ng mamunga. Ayan, yung mga buko, ayan. Hmm, kita niyo mga buko na yan. Na, na ano lang yan kasi kinakain nga ng kambing. Ayun, oh, hanggang doon yan sa dulo, labing isang puno ng buko. Mm. Ayan. Ayan, tutuwa din ako. Diba? Nakakatuwa dito sa amin. Pag gusto mo lang ng gulay-gulay, punta ka lang dyan. Maraming gulay-gulay. Pero sa ngayon, kung tag-init pa. Wala. Ayan, pagka ano naman, meron kami dito, mulberries. Mulberries. Ayan. May mga duyan. Pag ano dyan, duyan. Sa hapon, magduduyan ka. Ayan. Ayan. Meron kaming mulberries. Ayan. So, pinapuputulan ko kasi masyado ng mahaba. Puputulan nila yan. Sa ngayon, wala pong maraming bunga to. Pero ito pag tag-ulan, napakaraming bunga. Ayan o. Oh. Sa ngayon, meron pa ilan-ilan lang. Pa ilan-ilan. Ayan. Ang bunga. Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Kaya hanggang doon yan. Talagang pinagdagdagan ko yan. Tapos dito, meron kami bagong tanim na talong. Eto mga sili, maraming bunga yung sili namin. Ayan, mga sili. Ayan. Mga sili. Ito ang aming kamatis. Ayan. So, dapat lalagyan natin ng pataba yan. Ayan, mga sili din. Para kasi malapit nang mata matanggal to. Meron pa kaming mga talong doon. Ayan. Ayan. Pag gusto mo ng talbos, meron din doon talbos. Ayan. May guyabano kami. May papaya. Papaya kami. Hindi kami nawawalan dito ng papaya. Guyabano, chico. O sige, hanggang dito na lang mga lods. Ayan. Kung gusto naman preskong, preskong, preskong tanawin mga lods dito. Ayan ang aming preskong mga tanawin. Ayan o. Oh. Ayan mga lods, preskong tanawin. Ayan. Ayan. Ayan yung kambing namin, mga buntis siya. Ayan, mga magandang tanawin yan. Nakaka-refresh yan, ganyan. O, diba? Okay, sige po mga lods.